Ayun, good morning mga boss. Bocaue Pet Market din na naman guys. Tara, samahan nyo ako. Tignan natin mga pets dito. Huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss. And follow mo na rin yung Facebook page natin, Jake Ajusi. Thank you. Morning, Boss Mark.
2 taon, no?
Eto si Boss Mark, tignan natin mga bully niya rito sa Bocaue Pet Market.
Yan, good morning.
Ito. Ito, babae ba ito, boss?
Yan, boss, babae.
Babae.
Oo, exotic na ano, di ba?
Exotic nano.
Oo, proven na siya ng isang beses. Going to 2 years old yan. Asking price niya, ano, 25K.
25K. Yan.
China import siya.
China import.
Oo.
Ayun.
With papers yan, ah.
Ah, with papers.
Oo, babae.
Yan. Babae. Hintayin na lang mag-hit.
Oo.
Yan.
Ito, babae din.
Ito, lilac ba to, boss?
Oo, lilac.
Yan.
Micro exotic siya na babae. Going 2 years old din. Proven na din siya ng isang beses. Yan, sa kanya 15K na lang to. Import din siya galing China.
Ito, 15. Import din to. Galing China with papers.
Oo, with paper.
Yan. Magkano yan, boss?
Sa kanya 15K na lang.
15K na lang. Murang-mura na to. Oh. Import pa, oh.
Mura na yan, lilac.
Yan. Hintayin nyo na lang mag-hit.
Oo, yan.
Ganda pa ng kulay, lilac. Yan, kay Boss Mark.
Yan, babae yan ha.
Babae. Yan, lilac.
Dito meron naman tayo din.
Ito, ang ganda na ito, oh.
Ano din?
Meron din lahat yan. Pare-pareho lang edad yan.
Ito din
Ayun.
Sabay-sabay yan tinira doon.
import galing China. Going to Oo, proven na siya ng isang beses.
Probe na rin to, boss? Ayan, probe na. Ayan, oh. Magkano rito?
Sa kanya, 35K.
35K, lilac. Ayan.
Lilac, proven one.
Yun.
Yan, nakakarap.
Exo rin to, boss?
Oh, ito, micro exotic to.
Micro exotic.
Ito dalawa.
Ayan.
Ayun, exotic na ano.
Ito, micro exotic.
Ito din, micro exotic.
Ayan.
Female, proven ones.
Ayan, proven ones na rin to, oh. Hintay na lang mag-hit.
China import din.
China import.
Yan, import din siya galing China.
Yan. Ganda, oh.
Sa kanya, 35K.
Quality. 35K. Yan. Hintay na lang mag-hit.
Tapos dito, ayan, dito meron tayong
Yung papel.
Ito babae rin. Mga proven na rin to, boss.
Oh, isang babae, isang lalaki.
Ito yung lalaki.
Ito yung papel ko. Ito yung papel nila, yung iba nasa kotse.
Ah, ito yung mga papel ng mga bully.
Oh, yung iba nandun sa kotse.
Yan.
Dalawa lang nilabas ko.
Ayun. Ayan, oh. Import from China. Yan. Solid.
Parang nagbayad lang sila ng dog food.
Ayan. Legit na legit yan mga boss. Galing China. Ayan. Eto, boss.
Ayan, ito meron tayong 10 months old to, di ba?
1 year and 3 months.
1 year and 3 months pala, female.
One.
Standard exotic.
Standard exotic. Ayan. Ito, oh, solid yung katawan, oh.
China import din.
China import.
Yan, lilac try.
Ayun. Lilac try.
Basal yan, basal naman.
Basal. Bali, magsa-second hit pa lang po siya.
Basal. Ayun. Pwede nang pa-stud to sa second hit na, boss.
Oo, sa kanya,
Ayan.
25K.
25K na lang to.
25K, gagawa na ng pera yan, mga boss. Hintayin nyo na lang mag-hit. Ayan. Una-una na lang dito, oh. Ayan, ang ganda.
Ito na male, micro exotic.
Ayun. Ganda ng katawan, ah. Solid, ah.
Laki yan.
Ayan, laki, oh. Magandang pang-stud to, ah. Pwede naman pang-stud to, boss?
Yun na.
Pwede na to, may similya na to.
Ayan, pwede nang pang-stud, oh. Magkano dito, boss?
Sa kanya, 25.
25K.
25K.
Oo, nakakarap na din.
Ayan.
With papers din yan.
Gagawa na rin to ng pera, mga boss. Pwede niyo na yung pang-stud.
All not papers.
Ayan. Eto, boss.
Ang import pala sa kanila naman, boss, magulang.
Ah, yung magulang, eto.
Pero sila dito na pinanganak yan.
Island born na to. Ayan.
Ito isa.
Eto, island born din.
Ayan, nanobull naman, 9 months.
Ito, nanoball na 9 months, male.
Ayan. Ito, nakakrap na, oh.
Yan, with papers.
Ayan. Magkano yan, boss?
Sa kanya, 35K yung asking.
35K.
Oo, negotiable pa naman.
Negotiable pa, boss. Ayan. Lalaki.
Mabilis kami kausap.
Ayan, mabilis lang kausap sila, Boss Mark, mga boss.
Yan, dito meron tayong French Bulldog na lilac fawn.
Ito, ano to, boss? French?
Chocopon.
Ay, Choco Fawn pala.
Chocopon. Ayan. Ilang months na yan, boss?
Sa going 2 years old, proven na po siya ng isang beses.
Ayun, proven na. Hintayin na lang mag-hit.
Oo, bali, sa kanya 12K.
Magkano to, boss? 12K na lang. Hintayin nyo na lang mag-hit. May papers ba to, boss?
Yung isa yun.
Ay, ano ba to?
8 lang yan, 8K lang yan.
Ay, 8K lang pala to.
Ah, 8K na lang pala to. Ayan, 8K na lang.
Papers lahat yan.
With papers. Murang-mura na to. Una na lang dito. 8K na lang, oh. Ayan. Ito, mga proven na ba to, boss?
Lahat, proven.
Ah, mga proven na.
Ito, nireregla na. Pangatlong araw na.
Ito, second day hit niya ngayon.
Ah, ito. Second hit na, oh.
Oo, bali may libre start na rin doon sa Isabela Tan namin.
Pwede nyo nang pa-stud. Ayun.
Sa kanya, 12K na lang with paper.
Magkano yan, boss? 12K na lang. Papa-stud nyo na lang.
Oo, proven na
Ayan.
Pwede nila ipaisad sa amin sa Isabela Tan.
siya ng isang beses.
Pakita mo yung ano.
Ayun. May pang-stud din pala sila, Boss Mark.
Ha?
Ayan.
Hindi, yung ano.
Ayan, nag-i-hit na mga boss, oh. Ayan, oh. Ayan.
Ayan,
Eto.
ganun din, going 2 years old, proven one.
Proven once na rin. Ang ganda.
Chocotan.
<laughs> Ang cute nito, ah.
Sa kanya, 12K na lang din to.
12K na lang din. Yan, quality. Eto. Eto, ang taba, ah.
Yan, ito naman solid to.
Solid yung katawan.
Yan, isa din, going to proven once din.
<laughs> Ayun.
Oo, ni-rate na din siya.
12K din yan, boss.
12K na lang din to.
Ayan, ang gandang inahin nito.
With papers ha.
Yan, on hand lahat na po ng papers nila.
Ayun, may papers siya mga yan.
Slightly negotiable pa naman lahat.
Ayan, PM nyo na lang si Boss Mark o kaya tawagan nyo siya sa contact number niya. Anong contact number mo, boss?
0991-804-9058. Tsaka madami pa pala kami available doon. Visit lang din sila sa page namin, Brazilian Breeder. Brazilian Breeder.
Brazilian Breeder, yung FB nila, Boss Mark. Thank you, Boss Mark, ha.
Thank you.
Morning, Kuya Bern.
Good morning.
Ito si Kuya Bern, tignan natin mga dala niya sa Bocaue Pet Market. Ayan.
Ito muna.
Ito, ang ganda na ito, boss, ha.
Lilac.
Quality, ha.
Ayan.
Magkano dyan, boss?
Ito 28 lang, negotiable.
Ayan, 28 lang, oh, quality.
3 months.
3 months na.
May dalawang 5 in 1, apat na deworm.
Ayan, lalaki. Ito, magandang pang-stud na, boss, no?
Lilac.
Lilac pa, oh. Ang ganda ng katawan, oh. Healthy, healthy. Ayan.
Ito kapatid niya.
Ito yung kapatid. Ayan. Ah, lalaki rin.
Red bone.
Ayan.
Lalaki.
Ayan, oh. Ang ganda, oh.
Ayan.
Magkano to, boss?
Ito 25 lang, negotiable.
25K, negotiable pa. Ayan, kay Kuya Bern. Ayan. Ayan, kontakin niya na lang si Kuya Bern sa FB niya tsaka sa number niya.
0935-2424249.
Ayan, si Kuya Bern. Thank you, Kuya Bern, ha.
Thank you. Meron tayo sariling product.
Ito, may product ang Brazilian Bullies.
Probiotics para sa lahat ng hayop pwede yan.
Ayun. Magkano yung ganito, boss?
300 lang boss, 500 ml na siya.
Ayan, vitamins ng mga bully, mga boss. Ayan, 300 na lang, 500 ml na.
Puro prutas ang ano niyan, ang sangkap.
Ah, yun, mga healthy pala talaga to.
Puro prutas.
Ayan. Thank you, boss.
Thank you, thank you.
Morning, kuya.
Good morning, sir. Good morning. Good morning po sa inyo.
Morning. Ito si kuya, tingnan natin yung mga pusa niya rito.
Ito, dalawa lang. Dalawa yung dalawa.
Persian ba to, kuya?
Persian.
Ito, Persian, oh.
Himalayan Persian, itong itim.
Ganda na itong white, oh.
Oh, ito, blue eyes.
Blue eyes, oh. Magkano tong Persian na to, kuya?
5K na lang parehas.
5K na lang. Ba ito? Ilang months na to, kuya?
7 months.
7 months na. Anong gender nitong puti?
Male. Parehas male.
Male. Ah, parehas male.
Opo.
Etong black, magkano?
Ganon din. Eh, sariling alaga kasi kaya mura ko na.
Ayun, 5K na lang, oh. Magkapatid ba yan, kuya?
Hindi.
Ah, hindi.
Magkaiba.
Ayun. Eto, 7 months na rin to.
Oh, Himalayan Persian.
Himalayan Persian. Yan. Ganda.
Stud.
Pang-stud, no? Yan. Anong contact number mo, kuya?
0932 19 31 520.
Ayun. Anong pangalan, kuya?
Ron.
Ayan, si Kuya Ron. Kontakin nyo na lang siya. Thank you, Kuya Ron, ha.
Okay, good morning.
Morning. Ito, madala si tatay dito na ano. Persian ba to?
2 months pa lang ho yan.
2 months pa lang. Magkano to, kuya?
Lalaki babae yan, sir.
Lalaki at babae.
O, yung malaki lalaki.
Ito yung lalaki.
O, magkapatid po yan, sir.
Ah, magkapatid. Magkano rito sa Persian?
Apat ay apat.
4,000? Ayun, 4,000, oh. Ilang months na to, kuya?
2 months.
2 months na. Ayun, oh. Ang ganda na ito, oh. 4,000 na lang, oh, Persian, oh. Yan, lalaki at babae yan.
Lalaki din.
Ito yung lalaki. Yan.
Yan ang malaki, oh.
Yan.
Magkapatid yan, sir.
Magkapatid daw to. Yan. Ganda na ito, oh. 4,000 lang mga boss. Anong contact number mo, kuya? Wala kang number?
Wala, sir, eh.
<laughs> Ay, wala number si kuya. Sayang, oh. Thank you, Kuya Silver, ha. Morning, Boss Jerwin.
Good morning.
Ito si Boss Jerwin. Tignan natin mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market. Gano'n rito sa French mo na to, boss?
10.
Ayan, 10,000. Lalaki ba to?
Lalaki.
Lalaki. Etong Belgian mo, boss?
Yan, 5K. 2 months pa lang yan.
2 months pa lang. Laki na, no? Ano, guard dog.
XL yan, XL.
XL, yan. 5K na lang. Etong ano to, boss, bully?
Bully, mga naka-aircraft.
Mga naka-aircraft na, oh. Magkano dito, boss?
15K, may bawas pa.
Ayun, 15K, may bawas pa. Yan. Eh, dito sa baba, boss.
Yan, 220.
Proven na ba to?
Di pa.
Ah, first timer.
Timer.
Magkano rito sa babae?
Dalawa yan, ina-out ko, 20.
Ah, 10 isa.
10 isa.
Yan, pares na. Yan, oh. 10K na lang isa, American Bully. Bakit ba to, boss?
Pocket.
Yan. Ayan, oh.
Pocket size.
Pocket size, oh. 10K ang isa. Dito sa Pomeranian mo, boss.
Ayan, binibigay ko ng ano yan, 2 10. Ay, 2 12.
2 12, 6,000 na lang isa. Yan, murang-mura na, oh. 6,000 na lang, oh. Dito sa Shih Tzu mo, boss.
5K.
5K, malaki na. Ilang months na yan, boss?
4 months na.
4 months na, oh. 5K na lang, oh. Ganda, oh. Try ko pa, oh. Yan. Eto, ano to, boss?
Rottweiler, di lang nakaputol yung ano.
Ah, Rottweiler. Magkano dito?
Bigay ko lang dyan, 5K.
5K na lang, Rottweiler. Ayan, oh. 5K. Murang-mura na to, ah. Ayan, bully mo na yan, boss.
Ayan, ano, exotic 4 months na rin.
Ayan, magkano dyan?
Binibigay ko 10, may bawas pa.
10,000, may bawas pa na ano. Ayan. Eto, itong French. Magkano rito sa French mo, boss?
Ay, 10, negotiable.
10,000.
Oo, negotiable.
Ayan. Lalaki ba to, babae?
Lalaki.
Lalaki. Ayan, 10,000 na lang, French Bulldog. Ilang months na to, boss?
Ano na yan? Taon na yan.
Isang taon na. Ayan, pwede na pang stud, no?
Oo.
Ayan. Ayan, kontakin nyo na lang si Boss Jerwin sa FB niya.
Oh, tsaka sa number ko, 0923-690-0979. Ayun, Jerwin Padilla.
Ayan. Thank you, Boss Jerwin, ha. Morning, Boss Ian.
Morning.
Ito si Boss Ian. Tignan natin mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market.
Nasa Bigil.
Ito, Beagle.
Lalaki, 3K lang.
Ah, 3K lang. Lalaki, oh. Murang-mura na to, ah. Ilang months na to, boss? Isang taon at kalahati. Pwede nang pang-stud, no? Yan, oh, Beagle, oh. 3K na lang, oh. Murang-mura na, oh.
Tapos, dito natin, 3.5 lang.
Ito, Shih Tzu, 3.5.
Yeah, thank you ah.
Yan, parehas lalaki to, boss? Yun, lakas kumain, oh. First, Siamese ba to, boss?
Itong Himalayan natin, ano, 2K na lang, lalaki.
Ay, Himalayan. Yan. 2K na lang, oh, Himalayan, oh. Yan, oh, 2K na lang, oh, Himalayan.
Tapos yung kaliko natin na female, ano na lang to, 5K na lang.
Ito, kaliko. Yan, patingin nga, boss. Ito, 5K na lang, kaliko. Persian, boss.
Oo.
Yan. 5K na lang, oh. Murang-mura na to, oh. Babae pa. Yan. Ayan, kontakin nyo na lang si Boss G yan sa FB niya. Yan. Thank you, boss, ha.
Thank you.
Ay, yung number mo pala, boss?
0956-071-0378.
Ayan, si Boss G yan. Kontakin nyo na lang siya. Thank you, boss, ha.
Thank you.
Morning, Boss Joshua. Ito si Boss Joshua. Tignan natin mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market. Gano'n rito sa Dachshund mo na to, boss?
Yung ano na ito dalaga natin yan.
Ah, ito, dalaga.
7 lang dito, dito 6'5 yung anak niya.
Ah, ito, 6'5", proven na.
Ito yung anak niya.
Ba, ang ganda. Ayan, oh. Ito yung anak niya, oh.
Ito yung tatay.
Magkano rito sa anak, boss?
7 din, tsaka isa.
7. Ito, tatay. Yan.
7 din.
7,000. Yan. Etong bully na to, boss.
Ito, 9K lang yan. Ito, 11K babae.
9K, American Bully.
11 yung babae.
Ito, 11, blue. Ayan, oh. American Bully na blue. Babae pa. Yan. Etong pagbo na to, boss.
Ito, 8 na lang. Ito, 9K na lang.
9K na lang. Proven na. Yan. Etong French.
12.
12. Yan. French Bulldog. Lalaki. Yan. Etong Pomeranian na to, boss.
Yan, 19.
19,000. Babae ba to?
9 months babae.
Ayan, babae. Konti. Hintay na lang mag-hit, no? Ayan, oh.
Oo, dalaga na yan.
Babae.
Ayan, oh. Ang ganda, oh. Etong
Ito mga sitio natin.
Ayan, mga yan, mga boss, mga, ayan, 5-5 lang yan.
mga Shih Tzu, 5'5 lang.
3 months na yan.
Ayan, 3 months na.
Kasi ito, Shih Tzu Poodle,
5'5.
Poodle.
6K.
Ah, ito, Shih Tzu Poodle, 6K. Anong gender nito, kuya?
Lalaki.
Lalaki. Ayan, oh, liver nose pa.
Chihuahua natin, 4-5 lang, lalaki.
Ito, Chihuahua, 4'5 lang. Ayan. Lalaki. Etong, ano mo, English Bulldog mo, boss.
English, 18 lang yan.
18. Babae.
Ang beses na siya ng anak, normal.
Ayun, normal.
Babae.
Yan.
Yeah, may chihuahua lang.
Ito, long coat.
Ito, Chihuahua long coat.
Ito, 1 year mahigit. Ito, mag 1 year.
Yan.
Parehas sila, ano. Ito, 18, ito, 15.
Ito, 18. Ito, 15. Anong gender nitong red, boss?
Babae parehas.
Parehas babae. Ayan, ang ganda, oh.
Dito sa Persian mo, boss. Exo Persian.
Sa person natin, ito babae, ito lalaki.
Ito, babae. Yan.
12 tsaka 11.
Ito, 11. Yan.
Ito, 9K naman, Highland Street, babae.
Island Straight. Yan, babae. 11K. Etong Persian na white na to, boss.
Ito, 9K lang.
9K. Yan.
Lalaki, 5 months.
Lalaki. Yan. Ganda ng mata, oh.
Blue Siberian, import line, 10 months.
Siberian. Import line. Ang laki, oh. Magkano yan, boss?
Ito, 20 dito.
20. Siberian.
Lalaki.
Yan. Lalaki. Maganda pang stud. Ayan, kontakin nyo na lang si Boss Joshua sa FB niya.
Yes. Message nyo lang ako.
Ayan. Thank you, Boss Joshua.
Thank you.
Ayan.
Yun, ganda umaga.
Good morning, Boss Akong.
Good morning, good morning.
Ito si... Good morning, Kuya Akong. Ayan. Ito si Kuya Akong. Tignan natin yung mga dala ni Kuya Akong dito. Ayan.
Meron na tayo dito ang lalaki tsaka babae na po.
Pomeranian. Ayan.
10.5 na lang po yan, free cage.
Ayan, ang liit lang, oh. 10.5. Ang cute, oh.
Ito yung lalaki, nag-iisa lang yan, tapos ito babae.
Ayan. Ito yung babae. Yun, 10K. Free cage na rin ba yan, Boss Akong?
Siyempre, sabihin lang nila na subscriber.
Ayun, free cage na rin. Ayun, sabihin nyo lang, subscriber ko kayo mga boss, free cage na kayo. Ayan.
Ito, parehas babae.
Parehas babae naman. Magkano isa?
10.5 na lang din.
10.5. Ayan.
Ito, meron akong pack type dito.
Ito mga pax type naman. Ayan.
6.5, 6.5 na lang daw.
Itong pax type, 6.5 ang isa. Ayan. Anong gender niyan, boss Akong?
Parehas male.
Parehas male. Ayan. Naman mga chow-chow, oh, ang cute. Ayan. Quality yung mga chow-chow, oh. Magkano isa dyan, boss?
Dito 8.5, 8.5 each na lang po.
8.5. Ayan, 8.5 na lang. Anong gender nung nitong puti na to?
Male yan, male, tapos ito female.
Male. Ah, nag-iisa lang yung female. Ayun, 8.5. Ito, Shih Tzu.
Opo, Shih Tzu natin parehas lalaki.
Ah, parehas lalaki. Ayan.
6.5 each na lang yan.
6.5 na lang. Ilang months na to?
6 months old.
6 months old na, konti na lang. Tataba pa, oh. Ito, golden ba to?
Ito mga golden retriever.
Ayan, golden retriever. Magkano isa?
12K each na lang po. Male and female yan.
Ayan. Ito, quality, oh.
Ito female, ito male.
Ito yung male. Ayan.
Quality yung male natin.
Magkano, boss?
Red mahogany yung kulay.
Red mahogany. Magkano to, boss?
12K lang po.
12K na lang. Ayan, kay Kuya Akong.
Opo.
Ayan, PM niya. Kontakin nyo na lang si Kuya Akong sa number niya.
0945 po, 296 293 6563.
Ayan, si Kuya Akong. Thank you, Kuya Akong, ha.
Ano ba yan?
Morning, boss.
Nagwawala lang, wala.
Ito, may dala si boss dito na ano. Ano yan, boss?
Datsan, boss.
Ha?
Datsan.
Mini Dachshund. Ayan. Magkano rito?
5K.
5K na lang.
Oo, may
Ayan. Pares lalaki to?
babae lalaki.
Ah, babae at lalaki. Ayan, 5K na lang, oh. Okay, boss. Ayan, mini Dachshund. Ilang months na to, boss?
Lamas na to, pre.
Dalawang daan, magtatatlong buwan na yan.
Ah, magtatatlong buwan na. Ayan oh. 5K na lang oh. Okay, boss. Ayan. Anong contact number, boss?
Ano lang ko? Number mo, bro. Sa akin na lang, boss. Boss, magkano to?
Ayan.
5,000, boss. Babae po, yung kuya. Babae lalaki po. Ano lang natin? Pwede ba yan?
Ah, sige, sige. Ayan na lang. Ito yung number ni boss, oh. Kontakin nyo na lang siya. Boss Joel, kontakin nyo na lang. Thank you, Boss Joel, ah.
Thank you, thank you.
Boss, may pandigma ba tayo dyan?
Wala, boss. Napakyaw na.
<laughs> Sold out na, oh.
Wala nang natira.
Ayan. Thank you, Boss Rodel.
Salamat, boss.
Morning. Morning, boss. Ito, may dala sila, boss, tsaka si ma'am dito na ano. Persian ba yan, boss? Persian.
Magkaiba po yung mata.
Odd eye.
Ay, ano, by eye. Ayan, by eye pa, oh. Magkano rito, boss?
Ano na lang po, 5K na lang.
5K na lang. Anong gender nito?
Female po.
Ah, female. Ayan. Ilang months na?
Kaka 1 year lang po.
Ah, 1 year na. Hintay na lang mag-hit, no? Ayan, oh. Ganda na ito, oh.
Big bone po yan.
Ah, big bone. Ayan. Ayan, oh, by eye pa, oh. Ayan, oh. Ayan. Anong contact number mo, boss?
Ano po, 0909 015 2527 PN.
Anong pangalan, boss?
Ano, Marcel Garcia.
Ayan, si Boss Marcel. Kontakin nyo na lang siya. Thank you, boss, ah. Thank you, mama. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!